Anong ganap? Maulan na araw ngayon, ganun pa man, eh, meron pa rin tayong ganap. At dahil kapistahan nga ngayon ng aming bayan ng Coron, Viva San Agustin, Happy Kasadyaan Festival.
Fiesta.
Kain lang kami tapos mag-ikot-ikot tayo sa town kung ano yung palabas. Yung binabalot pala ni Dev ngayon, yun yung magiging handa namin sa one year anniversary ng Gulay ay Buhay sa darating na September one. Pero bago yun, bababa muna kami para tingnan ko ano yung ganap sa baba. Bumalik kami dahil naiwanan namin ang flyers. Thanks, Dev.
Yung original song mo, kamusta na?
Oh, natutuloy-tuloy ko ng kaunti.
Ganda ng mga kanta mo eh. Ako ngayon, pinupush ako ni Kuya Jay, gumawa talaga ng kanta.
Kuya Jay?
Kuya Jay, oh.
Isa tayong ano, alagad ng sining na mawawala sa ating
Sige, ingat, ingat, ingat. Bye.
Kung kilala niyo yung nakita natin kanina, siya yung kasama ngayon ni na Gio Ong sa mga vlog nila ngayon. Taga dito siya sa Coron, musikero yon si Darius na lagi siya natugtog sa Tapyas. Yun, napasama siya sa sa team, ano tawag dito? Sa Ongpam. Kasama na siya sa Ongpam. Tropa yon si Darius. Nakita ka na? Diyan talaga tayo babagsak eh, sa ukay eh. Bila mo yan?
Nagdadalawang isip ako. Wala kasing shipper.
Magkano yun ate? Hindi ka pwedeng ninety-nine. Joke lang po.
May libreng mani.
Buti na lang, may nakita kaming mani. <laughs> Kasi wala nga kaming makain dito. Ginawa namin, kumain muna kami sa bahay. Pero buti na lang, may nakita pa rin kaming mani. Nakita.
Naikot na namin ang buong Coliseum. Ang nabili lang namin ay ukay. Okay, tsaka mani. Maraming nangyari kaganapan kanina dito. May mga parade. Kaso, gawa nga ng ulan, eh, di na namin napanood. Pero mamaya, may tutugtog daw na banda, Chocolate Factory, kaya panoorin natin yon. Pero ngayon, punta muna tayo sa Bulan Wiz. Mag-order muna tayo ng mga shakes nila. Anong mango yung hindi green, ano?
Hindi, hindi green.
Mango, walang gatas. Dito kami ngayon sa Bulan Wiz. Nag-order kami ng mango shake. Pagka naghahanap kayo ng mga cakes, dessert dito sa Coron, dito kayo mapunta sa Bulan Wiz.
Anong ganap?
Dito muna kami ngayon nakatambay sa resto sa Verde Recado. Gawa ng si Maring Tere ay nagsara na ng kanyang shop. Ah, pupunta kami mamaya sa Coliseum para manood ng Chocolate Factory.
Mm, baby girl.
Ano, Mike eh? Kalderets?
<laughs> Opo.
Ang piyesta yan!
Nga.
Kalderetang gulay.
<laughs> Kaldereta, gulay lang. Pupunta na kami ng Coliseum. Tara na! Huli! <laughs> Anong ganap? Maho! Wala nang ganap. Babay na, babay na. Babay na!